Isang batang babae, hindi nakakaramdam ng gutom at hindi rin nasasaktan. Welcome back sa ating YouTube channel mga kaibigan. Sa bidyong ito ay pag-uusapan natin ang isang kakaibang batang babae na kahit hindi kumain ay hindi ito nakakaramdam ng gutom. At kahit nasaktan mo ay hindi ito nakakaramdam ng sakit. Kahit pa ito ay masagasaan ng sasakyan. Dagdag pa niyan ay hindi rin siya nakakaramdam ng pagkaantok. Ito ang misteryong bumabalot sa batang binansagang The Bionic Girl. Sino nga ba siya? At totoo nga ba na may superpowers ang batang ito? Yan ang ating sasagutin sa video na ito. Kaya naman kung napadaan ka dito sa ating YouTube channel na kung saan ay magkakaroon ka ng kaalaman sa mga kakaibang pangyayari sa ating kasaysayan, ay mag-subscribe ka na at i-click ang notification bell nang sa ganon ay maging updated ka sa mga latest video na aming inilalabas every week. Ako si Alfren ng Alfren Aiza TV. Normal sa isang tao ang makaramdam ng gutom, pagod at pagkaantok. Paminsan-minsan rin ay nasasaktan ang ating katawan, lalo na kapag nasusugatan tayo o nababalian ng buto. Subalit ibahin mo ang batang bibida sa ating video ngayon. Siya si Olivia Farnsworth o mas kilala sa tawag na The Bionic Girl o The Bionic Woman. Ipinanganak siya noong 2009 sa bansang England at siya lang ang kaisa-isang tao na hindi nakakaramdam ng sakit, gutom at pagkaantok. Paano ito nangyari? Nagsimula lahat ng yan, kaibigan, noong 7 years old pa lamang ang ating bida. Kasama ang kanyang magulang ay bigla na lamang nasagasaan si Olivia at nakaladkad pa ng sasakyan ng higit 30 metro. Napasigaw ang kanyang ina at agad na tumakbo papunta kay Olivia.
Subalit nang makita niya ito ay parang wala namang nangyari sa kanyang anak. Ni hindi man lamang ito umiyak at nagtanong pa nga kung ano ang nangyayari. Sa kabila ng maraming sugat at baling mga buto, nakapaglakad pa nga si Olivia na parang wala namang mga sugat at mga pilay. Agad nila itong dinala sa ospital at doon ginamot ng mga doktor ang kanyang mga sugat at pilay. Nagtaka lang ang mga manggagamot kung bakit parang walang nararamdaman na sakit si Olivia. Kaya nagsagawa sila ng obserbasyon sa kanyang kalagayan. Tinanong din nila ang kanyang mga magulang. Sumagot naman ang ina ni Olivia at sinabing nagsimula daw ito noong 6 months old pa lamang ang ating bida. Hindi man lang ito umiyak. At pagtungtong niya ng 9 months old ay hindi na ito natutulog. Naging maselan din ito sa pagkain at madalas na inaalog lang niya ang kanyang gatas at ang kanyang buhok ay hindi man lamang humaba ng maayos hanggang sa edad na 4. Ang gusto lang niyang kainin ay butter sandwich na normal lang para sa isang bata. Hindi rin ito nakakaramdam ng gutom, kaya naman hindi siya naging palakain. Minsan ay nahulog rin ito at nabasag ang kanyang bibig, subalit wala naman itong naging reklamo ng pananakit. Kaya naman pinaplastic surgery nila ang kanyang bibig. At kapag ito ay matutulog, ay umiinom ito ng gamot pampatulog. Ito ang mga datos na nakuha ng doktor mula sa kanyang magulang. At maingat siyang inalagaan ng mga nurse at mga doktor sa ospital. Lumipas ang 3 gabi at napansin nila na tila ba hindi natutulog ang ating bida. Maging ang kanyang pagkain ay hindi niya ginagalaw. Dito na napag-alaman ng mga doktor na si Olivia ay may chromosome 6 deletion at may halong superhuman abilities. Sinabi ng doktor na siya lamang ang nag-iisang tao sa buong mundo na may 3 sintomas ng magkakasama. Hindi siya napapagod o inaantok man lamang, pero hindi ito dahilan para hindi niya ipahinga ang kanyang katawan. Hindi rin siya nagugutom, subalit kailangan niyang kumain. At hindi siya nakakaramdam ng sakit, subalit maaaring mapinsala ang kanyang katawan nang hindi niya namamalayan. Subalit sa pangkalahatan, si Olivia ay isang masayahing bata na maaari lamang mapahamak sa isang malakas na pagsabog. Sa ngayon ay nasa 11 years old pa lamang si Olivia at normal na namumuhay. Masaya siyang kasama ang kanyang apat na kapatid at ang kanyang mga kamag-anak. Yan ang kwento ng Bionic Girl na si Olivia Farnsworth. Nagustuhan mo ba ang ating kwento ngayon? I-comment mo na at kung may suggested topic ka ay pwede mo ring i-comment sa baba ng video na ito. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell nang sa ganon ay maging updated ka sa mga latest video na aming inilalabas every week. At bago tayo matapos ay magbabasa muna tayo ng mga comments mula sa ating mga kaibigan. Sabi ni Matt Digong, talaga purak yan sa Manibaug. Hindi ko alam kaibigan ko anong ibig sabihin ng Manibaug. Sabi naman ni Romeo Fabia, sa history ni Lobo ay humahalin tulad siya ay mandirigma, ang nakakamangha ay ang humuli sa kanya. Bakit? May malalim na kaalaman tungkol sa mga warrior, paano? Sa kasaysayan ng mga warrior sa sinaunang panahon, sina Samson, si Achilles ng Greece, maging si Solomon, pinakamatalinong tao, lahat sila bumagsak. Ang kahinaan nila ay ang asawa nila, doon nagbase ang hunter. Sabi naman ni Rona Colonia, Naruto is my favorite cartoon. At ang matindi dito, sabi ni Pinoy Trends TV, may pera talaga sa sales. Diskarte lang. At panghuli ay si Sheila Sebastian, sabi niya, may kilala din akong Pilipino na nagpatahimik sa buong mundo, maging sa kriminal napapatahimik niya. Yun ay si Manny Pacquiao. Nakatutok sa TV ang mga tao pag may laban siya sa boxing. Salamat sa inyong magagandang comments. May iba pa tayong video na magugustuhan mo. At yan ay makikita mo sa iyong screen. Thanks for watching and see you on our next video.